Anton!
Anton, si Elmo, tinulungan niya ako habang wala ka.
Tol, kailangan mag-usap tayo. Ano ba nangyari sa'yo? Huwag mo nang pakialaman ng buhay ko. Nagbalik na ako. Eh kasi akala namin patay ka na eh.
Matagal ka namin hinanap, Anton.
Sasama ka ba sa akin?
Asawa kita, Anton.
Anton, kailangan kalimutan mo na yung pinagawain natin noon. Kailangan magkaisa tayo. Paghihiganti ko to. Wala kang pakialam. Mano, ang tagal mo na wala, tapos sasabihin mo sa akin huwag ako makialam? Hoy, Anton! Baka nakakalimutan mo, kasusulpot mo lang ngayon! Tsaka baka gusto mo malaman ha, paalam ko lang sa'yo! Ang dami ko ng hirap, ang dami ko ng ginawa, ilang beses na ako muntik matigok!